Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog. May ano tayo? May gagawin si Rickman. Yan ano, yung magbungkal ng ano, halaman. Papalitan ng ibang halaman ito. Yan guys. Yan, tatanggalin yung ano, tatanggalin yung rapis. Tama ba? Rapis ba yan? Ang kapalit, San Francisco. Uy! Uy! Muntik madikdik yung kamay ko. Sobrahan. Shout out kay Ma'am Joy Salim, Ma'am Grasilda Alparo. Ayun. By L M E, Kabulwang, K S E, O A Channel T V, Pandong, An Lin, Pandoy, Pandoy pala, Ma'am Wandy, Wandy T V, Love Channel, Ma'am Gracelda Alfaro, Grecian Ma'am, Teresa Francisco T V, Gayon, Shout out. Ah. Ah. Sobrang tigas. So malapit na to. Huh? Sobrang tigas guys. Jing, Jing Vlog, uh, Lin Kalakal ng Bicol, by Inting, Kabutingting ng Southern Leyte, Fix and Review ng Bye Bye Leyte. Yon. Cecil Bacus ng Taiwan. Yon. Miss Joyce Qatar. Yeah. Dairin Rin ng Ermin Garcia, Cubao. Ah.
Grave Digger Soldier, shout out bro. Yeah. Ah. Ah. Kuha ka pa rin. Bog. Kuha ka pa rin. Ma'am Vivian P H ng Bohol. Shout out. Sino pa? Jing Inspiring Vlog ng Nueva Ecija. Tumba na yan ito. Ayun. Ayun. Pwede pa ito ilipat guys. Ang lakas ko. Tanggal na guys. By Marlon Maglinti. Sir Kois ng Zamboanga. By Chris Legitimas. Shout out by. Sino pa? Ah, Lynn P H. Shout out Ma'am Lynn P H ng Cavite. Yun, Cavite ba? Ayusin mo, Rickman. Uh, shout out kay Ma'am Hael Vlog ng Marikina. Shout out kay Bro Akap. Aw Agap. Agap Vlogs. Yun. Hindi na makita. Palitan do. Palitan ng ibang halaman. Shout out kay Dong Ridel. Marcos Vlog. Shout out kay Mi Update. Mi Update ng Davao. Davao City. Ah.
Sobrang daming ugat. Sa loob ba ng ano, treinta taon. Ah. Ah. Sobrang tigas. Sobrang tigas. Shout out kay Brother Tindoy Channel. Ah. Shout out ah Eileen the Explorer. Eileen Store. Shout out. Shout out Ma'am Ugang Tindera. Shout out sa mga taga-Taguig. Ha? Ang haba na pala ng ugat niya. Ang layo ng inaabot to. Hmm? Nako, kung sa tigas, ang tindi ng ugat. Ha? Oh, Lunes. Lunes? Hmm. Oh. Ah. Oh. Grabe ang tigas. Uh. Ah. Ah. Ayun. Uh. Meron pa. Shout out uh, Do. Let's Do. The Philippines M G. Shout out, sir. Lisong Son. Shout out Lisong Son. Shout out Light Nguyen. Shout out by I C B. Ka yo yo yo. Wala na, sira na. Sinira na ni Rickman. Sinira na ni Rickman, guys. Yun oh.
Wala na. Para na nag-ano si Rickman. Nanay Isper, shout out Nanay Isper. Yun. Sino pa? Ang ating mga shout out. Yahoo Yahoo. Apple Love Channel. Shout out Ma'am Apple. Ah, Pilam Queen. Pilam Queen ng U S A. Yun oh. Sistings Home and Garden ng San Diego, California. Yun oh. Sisting. Shout out. Sis Awing. Shout out kay Sis Awing. Mix Vlog. Uh. Sir Manny. Sir Manny Villar. Shout out, sir. Sir Onin. Y T C. Shout out, Sir Onin. Ayan na makalabas to. Yun oh. Shout out. Ah. Tanggalin lang lahat ng ugat para hindi na tubo. Mm. Yun oh. Shout out sa aking commander sa ano? Sa Infanta, Noridit Kabukin Tindoy, sa aking may bahay. Shout out ma. Yun oh. Durog na durog na. Yun, humaba na ano natin. Yun oh. Shout out Daddy Wes. Shout out kay ano, Mariel Campos Motovlog. Yun, naalala ko si ano. Ah. Travel Hagato Vlog ng India. Shout out my friend. Yun. Malinis na. Uy. Wala na. Puro na lupa. May kaunting ugat. Di na siguro tutubo to. Ay, mayroon pa. Yun oh. Sino pa ang ating i-shout out?
Yahoo, yahoo. Malimutin na si host. Yung mga bagong dikit kay Rickman. Ay, si Ma'am Noli Ramos. Shout out, Ma'am Noli Ramos. Mega mega love shout out. Hoy. Yun. Yun, ang magaling kumanta, walang iba, si Ma'am Noli Ramos. Munting Tinig. Yun, naalala ko rin si Munting Tinig. Magaling din kumanta, magaling magitara. Complete package. Yun, oh. Yahoo, yahoo. Yahoo, yahoo. Yun, oh. Nagbubungkal si host. Ito ang aking project. Tatanggalin yung mga mga rapis. Papalitan ng ibang halaman. Ay pangit na yung mga luma. Pero umabot na mahigit thirty taon. <laughs> Chi! Chi the Pilipinas, shout out from Negros. Si Chi. Sino pa ang ating shout out? Si Miss Chi ng Negros. Yun, pasensya na sa mga... Ay, si Bay John. John Taperla. By Birds Sky Top. Yun. Sir, ah, si ano? Si Bay Laking from D ng ng Canada. Yun. Naalala ko si Bay. Ma'am Ma'am Lorna Magday, Magday ng Canada. Yun. Yan, pasensya na sa mga hindi hindi naalala ni ni Rickman. Yahoo, yahoo.
Yun, hahaba ng ating ano, video guys. Puputulin na natin ang ating shout out. Yun oh. Pasensya na sa mga hindi naalala. Sa susunod na lang natin na ano, na video. Maghahanda tayo ng puro shout out. Puro shout out lang ang ating gagawin. Yun oh. Sir John Tick. John Tick Vlog. Sir Ed Tick. Mga katik lover. Boss Sibay, ano? Si Bo, si Sir Basic Bob ng Tumana, Marikina. Ayun. Naalala natin si, ano, si Sir Andy. Si Master Andy Rabino ng Roxas. Roxas Capiz ng Visayas. Yun. Yun, tanggal na yung mga bato guys. Hanggang dito na lang guys. Muna ang ating shout out at pag tanggal ng rapis. Ang ipapalit guys, ganito na. Yun o. San Francisco na pula ang dahon. Ayun o. Ganito. Ganito na ipapalit. Yan. Gusto ni ma'am ni makulay. Makulay ang buhay. Yun. Yun kasi. Green lang talaga siya. Wala. Walang kulay. Ito mayroon. Yun. Mayroon namang maraming pangbili. Di. Bumili ng marami para magkaroon ng kulay. Yun. Ang buhay kailangan makulay. Yun. Hanggang dito na lang guys. Ang ano, humaba na ang ating video. Shout out. Pagbungkal ng ano, lupa. Pagtanggal ng halaman. Maraming salamat. Bye bye. God bless everyone.